Hello guys! Welcome to my vlog, Kuya King T V. Ayan. Pag-usapan natin guys is tungkol sa barbero at saka sa customer na magpapagupit. Ayan. Yan. Bago ang lahat guys, unawain nyo guys mabuti ang nilalaman ng kwentong ito. And comment below para malaman natin kung tama ang sagot nyo guys. Ayan. Sisimulan natin guys. Yung kwentong ito guys is ano lang, base lang sa aking kaalaman. Ayan. Simulan na natin guys. May isang barbero tsaka isang bata. Ayan. Yung bata is magpapagupit guys. Pumasok na siya sa isang barbershop. Ayun. Medyo siya lang yung magpapagupit. Silang dalawa lang yung nasa loob ng barbershop kasi walang tao din. Ayan. Umupo na yung bata. Ayan. Tapos yung barbero naman is naggugupit na. May biglang sinabi yung bata sa barbero. <clears throat> Sabi ng bata, "Kuya, naniniwala po ba kayo sa Diyos?" Sagot naman ng barbero, "Hindi po. Hindi ako naniniwalang may Diyos." Sabi naman ng bata, "Ako din kuya, hindi rin po ako naniniwalang may barbero. Hindi rin po talaga ako naniniwalang may barbero. Tingin po kayo sa labas kuya." Sabi ng bata. Yun, tumingin yung barbero sa labas. Yun, tumingin siya. Yan, tanong ng bata, "Ano yung nakita mo kuya?" "Mga tao, mahahaba ang buhok. Madami." Yun, sagot ng bata. "Kung totoong may barbero kuya, bakit marami pa rin mahaba ang buhok?" Sagot naman ng ano? Sagot naman ng barbero. Sabi ng barbero, "Siguro ayaw nila magpagupit or ayaw lang talaga nilang pumasok dito sa barbershop. Ayaw nila, wala silang pambayad." Ayan. Sagot naman ng bata. "Kuya, gaya din yan ni Jesus.
Kung hindi tayo lalapit sa Kanya, is hindi rin tayo, hindi rin tayo anuan ni Diyos, ng ating Diyos. Napabulong yung, ano, yung barbero. Pabulong, walang nasabi sa bata. Yan. Sabi naman ng bata, kung hindi kasi natin siya tatanggapin, kuya, kung hindi tayo lalapit sa kanya, ay hindi rin siya sa atin lalapit. Hindi niya rin tayo tuturing na kanyang mga anak. Ayan. Kaya ngayon guys, kung naunawaan nyo yung aking kwento, just comment below. And God bless always sa atin, lalo na sa panahon ngayon. God bless always. And tanggapin natin ang Diyos at tatanggapin din tayo. Mahalin natin ang mga salita ng Diyos at ipakalat sa buong mundo ang salita ng Diyos. Yun lamang po ang aking kwento. Thank you sa oras niyong binigay sa akin. And pa-share naman po ng aking video. And comment po kayo below kung ano po yung naintindihan nyo sa aking kwento. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Kuya King T V. Bye-bye! Thank you po.